Magkakape tayo ngayon. Naimbitahan tayo ng ating kaibigan. Canadian siya. At isa rin po siya dun sa na-lay off dun sa company ng namin ni Mrs. Ngayon eh, gusto niya tayong imbitahang magkape sa Tim Hortons. Let's go. So, foggy ngayong umaga na to. Alas 7 na yan. Medyo foggy. So, puting-puti ang kalsada, no? Maglalakad lang tayo para exercise. So, ok pa ba mag-Canada kahit na sobrang mahal ng bilihin, mataas ang cost of living, tapos naghihigpit na sa mga international student, kinokontrol na yung dami ng papasok na immigrant. So, ok pa ba mag-Canada? Yan yung pag-uusapan natin ngayon. Para sa akin, okay pa rin mag-Canada kasi iba yung level ng buhay dito sa Canada. At yung tax na binibigay mo sa gobyerno, eh nakikita mo yung saan napupunta ba. Although siyempre sa gobyerno meron yung may mga hindi rin maganda na ginagawa yung mga politiko, pero kahit paano dito yung corruption hindi ganun ka talamak tulad sa Pilipinas. So nararamdaman mo yung ano. At saka may mga tulong yung gobyerno sa mga tao tulad sa childcare benefits, tapos sa healthcare. Kaya nararamdaman mo yung binabayad mo na tax. Di tulad po sa Pinas na halos pareho lang ang tax. Pero hirap na hirap ka pa rin, walang suporta sa gobyerno. Kaya mas okay pa rin talaga mag-Canada. Ngayon kung nagwo-worry kayo sa mahal ng cost of living, baka hindi kayanin, kakayanin nyo po yan. Bibigyan ko kayo ng mga tips. So madami rin naglalakad ngayon, exercise. Pero ingat-ingat lang sa paglalakad, gawa ng madulas po yan eh. Lalo na pag naging ice. Ito to, madulas to. Yan, yan. Madulas yan. Pero yung doon sa kabila, hindi masyado madulas yan. So, try natin maglakad dito sa aspalto. Pwede rin naman dun, kaya lang baka pag tumawid tayo, baka madulas tayo. Yan.
Ang number one talaga, pababain mo yung expenses mo dito sa Canada para kumbaga, makasabay ka sa taas ng cost of living. Ngayon kapag ka hindi mo ginagawa yung ganun na yung income mo mas yung expenses mo mas mababa kaysa sa income mo, mahirapan ka rito sa Canada. So yan yung number one tip na maibibigay ko po sa inyo para makasurvive kayo dito sa Canada. Sunod po ay maging kumbaga masipag lang tayo, no. Eh ang Pilipino, kilala yan sa pagiging masipag, matyaga. Dito basta may trabaho ka, tapos hindi ka naman ganun ka magastos, kaya mong makasurvive dito sa Canada. Kasi pag may trabaho ka, tapos may mga anak ka, may tulong yung gobyerno sa'yo kasi nagbabayad ka ng tax para sa mga anak mo, no? Mas kung marunong ka pang mag-budget, hindi ka mahihirapan. Kasi kalimitan sa mga nahihirapan dito sa Canada, yung mga one day millionaire. Yun yung mga hindi nakaranas ng hirap. Di tulad natin mga Pilipino na danas natin yung hirap sa Pinas. So alam nating i-value yung halaga ng kinikita natin. Yung iba po kasi dito hindi. Kumbaga pag sumweldo sila, ang iniisip nila paano gagastusin. Minsan nga credit card eh. Iniisip na nila kung ano yung mga bibilhin nila. So ganun po yung mga ibang lahi, no. So wag natin gayahin yun. Patuloy lang natin i-make sure na naka-budget tayo. Kaya mo dito sa Canada. Huwag kang matakot sa mataas na cost of living. Ang sunod po ay huwag kang mag-i-stick sa sweldo. Sa sweldong nakagisnan mo na, halimbawa yung nag-umpisa ka, let's say minimum. Huwag kang papayag na minimum pa rin ang sweldo mo after mga 2 to 3 years. Dapat yan tumataas. Ngayon, pag hindi tumataas, gagawa mo na ng paraan yan. It's either mag-a-ask ka sa boss mo or lilipat ka na ng ibang employer. So, nasabi ko na yan sa mga dati kong vlogs, sa mga videos po natin. Panoorin nyo na lang po. Kasi kung mag-i-stay ka, para yung comfort zone, no? Ayaw mo mag-take ng risk. So, stay ka na lang kahit nahihirapan ka na. Kahit hirap ka na ng budget. Kasi, in-explain ko na rin to dati. Kung ang sweldo nyo po ay pareho pa rin hanggang ngayon, Kung alam niyo po yung inflation, yun yung pagtaas ng mga bilihin, bumababa po yung value ng pera. So dapat po, ang sweldo nyo tumataas din. So paano patataasin? Mag-ask kayo sa employer or lumipat po kayo ng company. Lumipat kayo ng employer. Huwag kayo mag-stick sa isang company. Lalo na kung hindi tinataasan yung sweldo nyo. So lumabas tayo ng ano, dito sa may kalsada tayo kasi gawa ng madulas yung ano, yung walk path na dito na lang tayo para hindi madulas, para hindi tayo madisgrasya. Yun. Pag nasa yelo ka, may technique dito yung penguin walk. So parang paangat na pag step sa snow o sa ice. Parang yung pinifeel mo yung ano, yung snow. Para alam mo kung ano yung reaction mo once na nadulas ka. Dito mga Canadians, mababait eh. Napadaan ako doon yung nasa likuran natin. Bumati ng good morning. Hindi kami magkakilala. So yun po, no. Sunod, iwasan po laging bumili ng branded. Hanggat maaari, wag bili ng bili ng gamit po na hindi naman kailangan. Yun po yung makakahirap sa inyo at sa budget nyo po kung laging mahal po yung binibili nyo, no. Sabi nga nila, you're buying ano, luxury items that you cannot afford to impress the people you don't like. So wag po tayo maging ganun. Isipin natin lagi yung wag tayong kumbaga, wag tayong mag-worry sa sasabihin ng iba kasi hindi naman sila yung ano, yung pinapakain natin araw-araw. Ang mahalaga yung pamilya natin. So okay lang po kung hindi na, wala naman nagsabi na dapat branded yung suot mo. Okay lang bumili, pero dapat yung naka-sale. At saka kaya nating abot kaya ng ating ano, ng income, no? O kasama sa budget. Ito pangalawa sa huli, matuto tayong mag-save. Kada income na sweldo na nakukuha natin, kailangan mag-save tayo. Try natin ng ano, let's say, kung hindi kaya, try ng $50 or $100 per sweldo.
Gawin mo yung habit. Tapos, hanggang sa gawin mo siyang i-automate mo siya sa bangko para hindi mo na mamalayan at di mo na gagawin araw-araw o kaya kada sweldo mo. So, yun yung magandang tip pagdating sa saving. I-automate mo na siya. At ang panghuli, matuto tayo mag-invest. Kasi pag nag-save ka lang, mababa rin yung value niyan. Kung itatabi mo lang sa bangko. Matuto tayo mag-invest para hayaan nating magtrabaho yung pera na sinisave mo at kumita ito. Ang isang way niyan po ay yung pag bili ng stock sa stock market o ilagay mo siya sa high interest savings account. Usually po may nagbibigay na ngayon ng 4%, 5%, 4.4% at 4.5% na interest sa kada dollar na sinisave mo po sa high interest savings account. So yun po yung magandang way. Huwag niyo pong hayaang hindi kumikita yung sinisave nyo na pera. So hindi masamang mag-save. Ang masama po kung hindi nyo ini-invest yung sinisave nyo. So nandito na tayo sa Tim Hortons. So dito yan sa may malapit sa McDo. Mi-meet natin yung kaibigan natin. So salamat po sa pagsubaybay. At laban lang po. Kung may pangarap kayo magpunta rito sa Canada, tuloy nyo lang yan. Basta masipag kayo. At saka hindi kayo, kumbaga, one day millionaire. Kayang-kaya nyo po dito sa Canada. Hanggang sa muli po. Maraming salamat. God bless.